Dito sa Mommy Dearest, um, meron siyang special needs. Alam natin lahat that Katie has special needs.
Yes. Yes.
Uh, at meron siyang mild autism.
Yes, A S D.
That, that's right.
Yes.
Una, paano mo nalaman na meron si Katie?
Um, nung mga almost three years old po siya, wala siyang eye contact. Pag tinatawag siya, sabi nung, nung doctor niya na ipacheck ko daw kasi walang eye contact. Tapos, basta mga ganun yung sy- symptoms niya. Tapos, yun nga, na diagnose na po siya na meron.
Natakot ka?
Mas more on hindi, mas more on um, ginamot. Parang kung ano yung, opo, meron kasing ibang tao ayaw eh, galit.
Oo, mas more on alamin natin kung anong problema.
No, hindi. Hindi ganun anak ko.
Oo.
May ganun eh. May, may mga naririnig po akong ganun. Ayaw. Pero ako ano, um, syempre, sinunod ko ano yung mga ah, kailangan niya, therapy, ganyan.
In other words, uh, hinarap mo.
Opo, hinarap ko agad.
Mahirap.
Hindi, hindi. Sa akin, hindi, hindi.
Mm-mm.
Um, ah, mahirap na tanggapin?
No, ma- ma- mahirap ang challenge, mahirap ang araw-araw na buhay because of her special needs.
Na, mara, me, medyo po. Pag hindi mo talaga inaral, parang maguguluhan ka na lang. May times dati na naiiyak ako na hindi ko nakakasama yung anak ko, ang gulo-gulo, ah, nagtatantrums ng bonggang-bongga.
Oo.
Tapos makikita ko nga, si Christine, ay, kasama niya yung anak niya. Naiinggit ako.
Okay.
<laughs> Tapos, ano, ay, ano ba yan, Tito Boy?
<laughs>
<laughs> So, yun, um, mahirap, pero kailangan tanggapin mo. Yun lang.
Oo.
<laughs> Pero ngayon, sobrang okay na siya. Okay, okay, okay na siya kasama, masarap siya kasama, masarap siya kausap. Sobrang sweet.
Oo.
<laughs> Ganun talaga siguro po pag mga umpisa.
Um, natatanong ko lamang dahil maraming mga magulang ang nagmamasid sa pag-uusap na ito na minsan hindi nila alam kung anong choice, what choice to make. Katulad ng sabi mo, meron mga, may mga nagsasabing, ah, huwag natin pag-usapan.
Hindi, hindi kayang tanggapin. Oo, ayaw, hindi ganyan.
Oo. Oo. Or uh, itago na muna natin. Oo. May, may, may mga ganun eh. For whatever reason, I'm not saying, uh, I'm not saying na dapat ito ang uh, gawin niyo. But hearing this from you kasi will inspire and encourage a lot of people na harapin mo, di ba? Anong klaseng support system meron si, uh, meron si your, your daughter, Katie?
Um, ayun po, ako, um, lagi naman akong nandyan for her, kung ano yung mga kailangan niya. Plus, yung mama ko nandyan din, tinutulungan din po ako.
Importante eh, ang support system.
Opo, kung ako lang ang hirap. <laughs>
Si Chris, is he involved?
Um, okay naman po, nakikita naman sila minsan.
Oh, but in the co-parenting setup, uh, sapat ba ang ibinibigay ni Chris?
<laughs> <laughs> Oh, siguro po, Tito Boy.
<laughs>
Ala, lagot. Char!
Pwede mo namang hindi sagutin.
<laughs>
<laughs> Okay, naitanong ko lamang because I'm coming from nowhere. Uh, gusto ko lamang malaman. And because also, she's very talented.
Yes.
Di ba? Nagmana.
Sa akin.
Sa- <laughs> Oo, di ba?
Yes, I'm a singer. Minsan po, Tito Boy.
Nagmana.
<laughs>
So, how proud are you of your daughter?
Sobrang proud ako sa kanya. Tsaka happy ako, Tito Boy, kasi yung mga kagaya ni Katie, dapat may outlet sila. So happy ako na meron siyang ginagawang iba. Like, mahilig siya sa music, mahilig siya kumanta. Sobrang proud ako. Tapos, ayan, nagmo-mall show, mall show pa siya. Kasi sa school, pinaaral nga siya kasi mahilig siya kumanta. Yung school nila, nagmo-mall show. Tapos, ba gustong-gusto mag-perform.
At nandun ka.
Nandun ako. Ako yung nagbibihis, nag-aano sa kanya.
Stage mother ka.
Yes. Yung unang-una pa nga kasi ako po yung tipong hindi ko na memorize yung kanta. So ginawa ko nung unang pinakanta siya, sinulat ko sa Manila uh, paper.
Paper.
Tapos ginaganon ko.
Nag-production assistant ka.
<laughs> Yung pala memorize naman niya. <laughs> So sobrang kabado ko.
<laughs> Hindi, naniniguro lang.
Ayun, ayun, oo.
Di ba? Naniniguro lamang para, iba eh. Iba pag yung anak mo ang nasa entablado as opposed to pag ikaw.
Yeah. Opo. Nung, nung una kinakabahan ako, ano kayang gagawin nito?
Ibang laban yon.
Baka umiyak lang dun sa stage or ganyan. Hindi naman.
You discovered na may tapang kakaiba ang iyong anak.
Yes, opo. <laughs>